Marahil ay kilala na ng lahat o isa ka na din sa mga Swifties. Siya ngayon ang isa sa mga pinakasikat at may pinakamalaking fanbase sa mundo. Dahil sa kanyang kasikatan, nakapagbenta ng mahigit 200 milyon na record sa kabuuan ng kanyang karera at kasalukuyang most streamed na artist sa Spotify, nakakuha siya ng malaking fanbase. Patuloy siyang naglilibot sa buong mundo at madalas na naglalabas ng bagong musika. Kaya naman kinailangan talaga niyang magkaroon ng private jet para mapadali ang paglilibot nito sa buong mundo. Sa video na ito ay matutunghayan natin ang private jet ng nag-iisang Taylor Swift. Huwag kalimutang i-like at i-share ang video na ito at mag-subscribe ka na din sa aking channel para updated ka sa mga bagong videos. Si Swift at ang kanyang team ay kasalukuyang nagpapatakbo ng Dassault Falcon 7X na nakarehistro bilang N621MM. Orihinal na binili ng team ni Swift ang sasakyang panghimpapawid na ito noong May 2018. Ang N621MM ay kasalukuyang pag-aari ng isang holding company na tinatawag na Island Jet na nakabase sa Nashville, Tennessee. Bago si Swift, si Willow Ford, na nakabase sa Illinois, ay siyang nagmamay-ari ng long-range business jet. Ang N621MM ay isang kamangha-mangha at modernong aviation. Sa pinakamataas na bilis na halos 700 miles bawat oras at saklaw na humigit kumulang 6,000 nautical miles, binibigyan nito ng kakayahang tumawid ng mga kontinente ng walang sagabal. Ipinagmamalaki ng cabin ng Falcon 7X ang mga marangyang amenity na nagtatampok ng marangyang interior na may komportableng upuan para sa hanggang 16 na pasahero. Ito ay isang patunay sa kadakilaan at pagiging sopistikado na inaasahan ni Taylor Swift sa kanyang mga paglalakbay. Alam niyo bang may isa pang private jet na ginagamit si Swift sa mga nakaraang taon? Ang sasakyang panghimpapawid na ito, isang Dassault Falcon 900 na nakarehistro bilang N898TS, ay orihinal na binili noong 2011. Gayunpaman, ibinenta ni Swift ang business jet na ito nitong February 2024 at ang sasakyang panghimpapawid na ito ay pagmamay-ari na ng Triangle Real Estate. Ilang taon nang bumiyahe si Swift sakay ng business jet at kinuwestiyon ng mga kritiko kung labis niyang ginamit ang kanyang pribilehiyo, lalo na sa mga environmental terms. Ngunit gaano nga ba kadalas lumilipad ang kanyang business jets? Ayon sa impormasyon mula sa JetSpy noong 2023, ang Swift's Falcon 7X ay nagkaroon ng 97 flight at nakaipon ng 216 hours ng paglipad.
Ang mga flight na ito ay nakabuo ng tinatayang 742 metric tons ng carbon emissions. Sa taong ito, nakalipad na ang N621MM ng 28 flight, na bumubuo ng humigit kumulang 250 metric tons ng carbon emissions. Sa depensa ni Swift, nabanggit ng kanyang PR team na ang jet ay madalas na inuupahan, kaya hindi lahat ng carbon emissions ay kanyang personal na responsibilidad. Dagdag pa dito, nakabili na ang popstar ng mga carbon offset credit para sa lahat ng paggamit niya ng pribadong jet sa kabuuan ng Eras Tour. Halo naman ang naging reaksyon ng publiko sa paggamit ng jet ni Swift. Nag-call out sa kanya ang mga kritiko sa social media at nagmumungkahi na maaari niyang gamitin ang mga mas environment-friendly na paraan ng transportasyon. Ipinagtanggol siya ng iba na dahil daw karamihan sa kanyang paglalakbay ay nauugnay sa kanyang record-breaking na Eras Tour, na lubos na nagpalakas ng mga lokal na ekonomiya. Anong masasabi niyo dito, mga kamix? Dapat na bang itigil na rin ni Taylor Swift ang paggamit ng business jet? I-comment niyo na. Salamat sa panunood, mga kamix. Ako ay mag-iiwan sa inyo ng katagang alamin natin ngayon, wag nang ipagpabukas. Kung ayaw mong batukan kita. Biro lamang. Ingat, mga kamix, sa susunod na video na ulit.